Ay, sige po, sige po. Yan, aakyat tayo dun sa pinakadulo.
Hindi nila diniretso.
Eh, tingnan mo nga kung <laughs> ilang oras tayo abutin.
Hindi nila diniretso.
Ang alin? Akyatin natin hanggang dun sa pinakatuktok.
Parang hindi ba sasama?
So, yan, ito. Yan yung akyatin natin.
Kasi ba, diniretso nila, mapagod na.
Yan. Ito ang tinatawag na sacrifice. O, di ba, umpisa pa lang hinihingal na ako. <laughs> Hindi yan dire-diretso na ganyan. Paikot-ikot yan. Dito na naman tayo.
Sarap naman.
Yan.
Hintay namin kayo dito. Hintay namin kayo.
Pwede kayo magtapo ng barya.
Kala ko naman hindi kayo aakyat eh.
Maraming umaakyat dito. Araw-araw. So, yan, yan. Ganyan. Paikot-ikot lang to. Hindi dire-diretso.
Mikos-mikos lang yan. Hanggang makarating sa taas.
Ouch! Sorry.
Dapat sinuot mo dun, no?
Hindi nga na siya tigas.
Ang init.
Marami lang po, naiwan ako ng kasama ko.
Sige lang. Sige lang, be. Una ka na. Ang tagal to.
Ano, Lola?
Yan ang ano pinakakaibig mo. Yung iba kasi, babagal na umakyat.
Paano pagpabalik pwede dito?
Bilang isa, kung may pakiramdam, kailangan mo si Papa.
Pag kung saan ba yung may parte na kayo nararamdaman o kung magsunod ka.
Ano na? Alam mo, makikita mo dyan.
Kaya, kaya? Kakayanin.
Hindi, okay lang kasi
Malapit na sila.
Na,
Brown, black.
Ha?
May suot na ako na yan.
Diretso na lang tayo dito.
Hindi pwede yan.
So yun. Nakakapagod umakyat. Wala pa ako sa kalagitnaan. Umpisa pa lang. Ayan ay. Ayan pa yung baba.
Taas na to.
Mahaba-haba pa yung aking akyatin na punta.
Second station.
Pero hiningal na ako.
Tita na.
Ikaw magdala nito.
Hiningal na ako.
Salubungin mo yung araw. Ito.
O, diba? Ang dami.
Okay, so.
Pahinga muna ako. Hiningal na ako. <laughs> Ano pa? Tatlo pa. Tatlong ikot-ikot. Ayun na, dun pa sa taas na yun.
Sabi ni Alma.
Ito yung itsura ko.
Kaya kay Kete.
Naliligo na ako ng pawis. Pahinga muna baka. <laughs> Baka baka imatayin ako.
Basta. Basta naman yung pulupog dito ang gumanga.
Habang tumatagal talaga ito. Mukhang hindi ko matatagalan. Pero tayo pahinga sa.
Diretso na tayo. Tuloy ang sacrifice.
Kasi dyan sa bag mo. Bigay mo.
So yun dun sa baba oh. Ayan, marami pang naakyat. Lagi maraming napunta dito. So yun, galing kami dun sa pinakababa na yun. Ayan, dami-dami. Mga umaakyat. Siyempre, ayan, meron na din mga ano, bumababa eh. Yun, dun pa kami. So, tara, diretso lang. Tuloy ang lakad. O, diba? Baka mamaya pagbaba ko, <laughs> payat na ako. <laughs> Wish ko lang. So, yan. Grabe na pawis ko. Imagine niyo galing pa dun sa babang baba na yun. Hiningal ako. Grabe yung pawis ko, parang naligo.
Ano sila?
Yan, malapit-lapit na tayo. Konti na lang. Malapit na.
Sino lang? Sino mo? Ay, ayoko. Mamaya na napag nandun sa taas. Para mas cute. Saan na sila? Oh!
Dito di ba daan pababa?
Ay,
0.5, 0.5. 0.6 sa sensei. Maganda 0.5. 0.6 sa'yo? Maganda 0.5. Parang bilog.
Tayo nakarating din tayo dito sa pinakataas. Yan. Ito na yung pinakataas. Ay, yung pawis ko. Hinihingal ako. Ayan. Galing tayo doon.
Dito.